Pupunta tayo sa ilog kung saan may mga nagkukwari. Ito yung daan papunta sa ilog. Dito na tayo sa ilog. Nakababa na tayo. Ang hangin dito. Ayan. May mga naliligo dun. Pababa pa lang tayo. Ayan, may mga tao dito. Mga tao. Kalabaw. Ayan, may kalabaw. Baka manuwag. Habulin tayo ng kalabaw. Ayan, ayan ang habol. Putang ina, ayan na. <laughs> Ayan na. Habol. Tayo dyan, dito tayo dumaan. Daan ba dito? <laughs> Dito na ako magdadaan, nanunuwag ka eh. Ayan. Umikot tayo. May nanunuwag na kalabaw doon. Malapit na tayo. Naririnig ko na yung quarry. Yung backhoe. Ayan. Ayan na yung backhoe. Nakikita nyo ba? Ayan. Ayan, dami nagkukwari.
Maliliit na truck pala, ang nila.
Ayun na naman yung nanunuwag. Nakaabang na naman siya. Alam niyang pupunta ako dito eh. Dito po yung mga nagkukwari. Ayan. Ang laki na ng naperwisyo. Kinain yung lupa namin. Ayan, dami nila dun, oh. Kinukuha yung buhangin, binibenta. Tapos yung mga tao doon, naggiginto. Dito po sa Santa Maria, Bulacan to.